Ito po yung ano, Katatatoks. Ayan, dito po kami sa barangay ng ano, ng Buhi. Di ko lang po alam kung anong barangay ito, pero ano po ng Buhi. Cam Sur. Ngayon lang po ako nakarating dito, pero taga Bicol ako, taga Libmanan, Cam Sur. Ano po, bundok na. Halos paahon. Ayan, ang dami pong saging. Sa amin, sa Libmanan, wala na. Kakaunti na lang yung puno ng saging. Marami doon mga taniman ng gulay. Malayo-layo din po simula doon sa Naga City. Hanggang dito po sa ano. Buhi, pero maganda ang kalsada. Kahit na paahon. Yan po, mga katatatoks, ayan po yung buhay probinsya, oh. Yan po yung mga panggatong. Ang galing. Tapos ang lutuan po ay dito. Ayan po. So pag ang panggatong nyo ay medyo sariwa pa, hindi pa pwede igatong kasi basa-basa pa, uusok lang yun po yan. So double purpose. Kaya dito po inilagay kasi ito mainit, siyempre yung singaw niya habang nagluluto ka, nagsaing, nagluluto ng ulam. O yan, yung usok or yung singaw po, papunta po dyan. So sa makatuwid, matutuyo po siya, mga katatatoks. Ang galing, no? Sarap ng buhay ng probinsya. Ayan, kung may ano, may niyog. Marami po dito, mga katatatoks.
Tama na yan. Hindi ka na magparasikaso.
May higa-higaan pa.
Barang pa lang kami. May sugok pala na gitara, oh, kunin sugok, igay. Pala di na, maganda ko pambulang.
<laughs> Sa sugok, ayan. Ang ganyan.
Maganda ko pambulang na manok.
Ayan. Ayan, oh, ang galing, mga katatatoks, oh. May itlog,
sabi mo, oh, pag nagigdi ko, tatawan mo ko.
Ay, so bakong lalong, so babae.
Ay, di.
Ayan, oh,
di ko nagkapapadakol duman, ta.
Pag wala kang pang-almusal, ayan lang, oh. Mayroon ng itlog.
<laughs> Oo nga, yan nga yung
Tensyan mo na, ha?
Ayan, oh. Ganda, no? Maaliwalas. Malamig, puro halaman. Ayan, mga katatatoks, oh. Ganda po rito sa ano, sa probinsya. Ganito rin ho sa amin sa Bicol, yan. Ay, sa Bicol. Bicol na rin to. Sa ano, sa Libmanan. Sa amin. Yan, mga kapitbahay din. Pag wala kang ulam, kuha ka lang dito, oh, may laing.
Dami.